Good morning, good morning. Ari naman kami diri sa Kuya J Restaurant ah. Yan. Mm. So while waiting sang foods namon, may ara sila nga ginahatag. Bisayaon ta na lang ah, kay kung Tagalog ta, iba hindi pa makaintindi. So, yan o, sa while waiting sang foods, may ginaserve sila na, ay isa na lang bilin. Hindi, hindi pagkuha, akuan ko pa video. <laughs> Chicharon and mani, lalala, yan. How's beautiful, no, sa Kuya J. Magkaon ka diri kasi may free pa na peanut. May, kung sa Bisaya, may libre nga peanut kag chicharon. Amo na kanami diri. So waiting pa kami sang amon nga foods. So i-hold ko anay ha. Lalala. Thanks for watching.
Yun ang kuha mo ng ano, camera.
So at last, ito na yung foods namin.
Hmm?
Yes, sir.
Mm.
Baka lang sir ah.
Oo.
But of course, ang drinks namin is cucumber.
Ito ka price? Kawali?
Pwede ka pa eh.
Saan sir?
Lechon kawali para sa kay Smith. Yan ang paborito ng anak ko. But for us, ng asawa ko is mm, sisig ano yan?
Squid, squid, um, tuna sisig.
Tuna.
Ay, tuna sisig.
Yes, sir.
Yes, it's healthy.
Excuse me, ma'am. Sir.
At meron silang platter. Yan o. So, waiting pang among bulalo.
Oh, bulalo.
Ay, yes.
Bulalo.
Sige, waiting pang bulalo namin. Eat, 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 eat. Waiting pang bulalo namin. So, kain tayo mga palangga.
Oo na.
Mm.
Ito, labot na.
Yan. So, yung kinuha ko yan na um, drink is cucumber healthy ito ha. Yan. Kain kayo dyan.
Ari, sir.
Shout out. Rest day nila lalala. So, kasama ko ang aking family. My hubby and my son. Mm. So, tara to.
Hmm.
Lagyan mo ng
Tuna sisig.
tuna sisig.
Lalala.
La la la. Kain kayo dyan. Shout out.
Dapat pala nagbaon tayo ng rice.
Mm. Ano?
Hmm.
To follow pang bulalo. Wala pa. <laughs> Mayroon siyang shell, oh.
Mhm.
Mm. But healthy ito kasi tuna eh. Fish. Ito na yung bulalo. Hmm? Ay, wow. Ang sarap.
Mhm. Mhm. Wala.
Ang sarap.